Nanawagan karon ang mga biktima sa sunog niadtong Lunes sa Zamboanga City nga tugutan sila nga makatukod pagbalik og balay sa lugar. Kini human gibawal na sa tag-iya sa luna ang pagpatindog nila og balay sa maong lugar. Ani report ni Krisa Dapitan.
Miabot sa 65 ka mga panimalay ang gipanglamoy sa kalayo dihang miulbo ang dakong sunog sa Kalye Claro, Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City niadtong Lunes. Busa, temporaryong nagtinir sa covered court sa maong barangay ang 65 sab ka magbanay nga nakadawat na og hinabang gikan sa gobyerno. Apan nabalaka ang pipila ka magbanay kay dili na matud pa sila tugutan sa tag-iya sa yuta nga makatukod balik og balay sama nila Nanay Marilyn ug Nanay Gloria nga pulos nagdako na sa maong lugar.
Ojalá, ayuda con amon el mayor, ayuda el magkwento con el dueño na queda kami anay alla for the meantime. Mas nuay kami onde puede anda. Nuay pa trabajo de mi mga anak, chuta pa estudyante, aquí sila ta entra escuela.
No, di cosa puede hace kami ayuda kay alya anay kami kuan, mamong kay da maskin payag-payag lang na si oras lang usay al tierra, salya kami kuno man yung pwede ko sa ase.
Gihangyo sab matud pa sa Barangay Council ang tag-iya sa yuta nga hatagan pa og dugang panahon ang mga apektadong magbanay. Apan wala na gayud kini mitugot.
Anda el dueño, no, anda mira, quiere le man corala, habla con ele. No anay, ma'am, kay el mga dueño del mga casa, ta recoge pa de la hierro, sin, ta vende para tiene sila un poco sen. No quiere gud, ma'am, no. El dueño, yung cuento kami, no quiere gud manda bira.
Sumala sa Barangay Council, nakatakda nilang ibalhin sa Barangay Kabatangan ang mga apektadong pamilya kung asa nahimutang ang Mega Evacuation Center sa syudad. Nagpaabot pasab sila sa desisyon sa CSWD ug City Housing kung asa i-relocate ang maong mga pamilya. Apan gipasalig nila nga dunay madawat nga cash assistance ang mga apektado lakip uban pang mga ayuda aron makatabang kanila.
No, ano pa sila receive el cash, siguro ta follow pa el CSWD. So si man approve ya kel, tiene sila receive un poco sen. Tiene mga ayuda direkta alla na Kabatangan.
Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Chris Dapitan para sa One Mindanao.